Oh, ay na! Kasla Mario Kaksamot George.
Kulang yung abo.
Marami yata ito ano?
Ano, dalawa yan, ante, ah. Huwag mo pagkawala na eh.
Ante, dalawa yan.
Dalawa yan, ante.
Ale at anay, sisimula agad.
<laughs>
Good morning mga ka-dragon. Ayan, time check tayo. 3, alas
Alas 3.
3:30 ng umaga.
3. Hindi, 3 pa lang. 3 a.m. Yan, ginising kami ni Kuya Dan dahil malakas na yung mga iyak ng mga palaka. So ayan, manghuhuli ulit tayo guys. At ano, wala na naman kaming ulam.
Tayong ulam.
So ayan guys, let's go na at si Dan ay nauna na. Nakarami na yata.
Hindi na <laughs> Gigi, hindi nakabuot.
Sige. <laughs> Hindi niya man kasi alam.
Baka, paano ka nagising, ante?
Hindi nakaputa.
No?
Napandansan.
Baring kwa.
Ha?
Tiplak ka tayo.
Ma'am?
Ano?
Ay, pinagsilsilo ko niya, mabinata.
Umulan kasi kahapon guys ng malakas.
Napandansan ko na. Hoy, shout out pala kay Manong.
Kaya matik na naman.
Yay! Laki ng ating flashlight. <laughs> Liwanag.
Yan, buti na lang naiwan ni Manong.
Thank you, Manong, sa flashlight mo na iwan.
May magagamit tayo. Awanin, ba't kasi magtabi na, kay Kuya Dan ginasurot niya. Oh. Wala si Gigi guys, di nakapuak sa mga palaka.
Bili nga bumukaw.
Ha? Yung ano yung natutunog ko?
Nakadukan san bro.
Ha?
Sabi saan?
Dalawa pa lang.
Nga din padami nakuha.
Salang ko pa lang ng tubig na to.
Magsusurot tayo manan angarod.
Talaga, nagabak mo talaga tuwak na tayo.
Sabi ko dapat to eh, marami to eh.
Baka maraming gawin mga doon. Baka doon dilaw sila kay Jinjin eh.
Kaya nga.
Sino nang pag-asawa mo?
Iba man tong mga nagakwan oh. Puro kwan, pilat.
Ba't kami
Ala ito, okay. Ay, hawak ako, dali.
Sa?
Ah, ito oh, ay, nakadapa lang.
Ayan oh.
Sana yung lagayan natin.
Diba? Para native?
Oo. Dalawa guys. Ante oh. Ante.
Ayun.
Nandyan, dyan, dyan. Ako ma.
Ito tayo, dalawa. Native.
Yan.
Ayun.
Native.
Native.
Ayun na.
Yan o. Ito.
Matumal pa rin guys. May mga nauna kasing nagpalaka kanina eh. Ay kagabi mga alas 12. Kami alas 3 na pumunta. Dalawa yan ante ah. Huwag mo pagkawalan eh.
Grabe ante.
Yan. Yan, nawala na si auntie naman eh.
Ito, ito. Ito.
Yan mo nakita.
Hindi man gatalan yan. <laughs> Sige na.
Kasi nagkatuon ng mga sila. Ah, auntie, meron na akong nakita.
Ayun o.
Ayun oh! Oh, native.
Native, native.
Native.
Tukma.
Hmm?
Ba? Wala na. Sa tubig. Hirap kung...
Yan.
Diyan lang ma.
Ano?
Tan.
Hindi nagpunta ah.
Sukailan na Purimusum lagta.
Nandyan lang yun.
Yung mama lagta.
Hindi mo
Tumaaklas na, wala nga ako makita. Kasano?
Ate yun eh. Oh. Native pa naman.
Yung nandun, oh, buti hindi ko ging dakma, patay pala.
Hindi lang nakikita yun.
Mahilawon sa ating igwa, ate ato.
Nagalutang.
Ha? Mahilawon sa magsimba, kuwa, kulang.
Ayun, ayun, dito. Ayun dyan.
Ito oh. Ayan!
Ah, taka lang mo.
<laughs> Nagadayo ito kay Tam.
<laughs> Simula na ito. Ay, tukak ka. Ang tiligaya, lagayan. Ay, ito pa! Dalawa! Bilis! Ayan o! Hala, kabilis ng mata ko ngayon.
Araw mo ngayon ah.
<laughs> Dali!
Ayan oh.
No?
Ante, dalawa yan.
Dalawa yan, ante.
Ayun nga.
Hali at anay, sisimula agad.
<laughs> Dalawa yan.
No.
Kita mo.
Ligaya.
Ayan ah.
Narawan siguro.
Dalawa.
Lang.
Saan?
Dali na, mag-abang na kayo yan.
Saan?
Hello! Ay, tukma, tukma mo.
Tong...
Ay, tukma yung isa, ante. Ayan.
Nakasakay sila. Nakasakay.
Ante. Hali. Kalayo ko naman nagpunta.
Andito.
Hindi nakita.
Andito oh.
Ito, ante, oh. Ante, ante. Ayan, oh. Hindi kaya?
Ante, ito oh. Ay. Ito oh. Ito. Nagrigiton man, George.
Dapat ko lang hawakan. Dito.
Dito lang yan.
Diyan yan nga, oh, dyan. Hindi, wala pa siyang...
Ito oh.
Saan?
Ito.
Nyawan.
Ne.
Ay!
Diyan na lang.
Hawak!
Diyan na lang.
<laughs> Nagkapoy mo, George.
Diyan na karawa.
Saan yung chinilas ko ay?
Ah? Wala naman.
Puro karag naman. Hindi yan kinakain. Ayan.
Pero sa iba kinakain.
Ayan yung sinasabi nilang nakakalason. Pero yung iba kinakain yan. Kaadukan saan?
Ah, ano? Hirap mo yan.
Mailap?
Hindi ako marunong.
Ano si Danay?
Bilis nila maglubog. Ko na mahanap. Minsan, <laughs> kasama kami ni Dan, nandyan na sa harap ko. Ayan, oh.
Ay, si umulagat.
Hindi mo makita ya. Ang ganda yung nagapukak pa eh. Ganyan na nagatunog, mailawan mo.
O dito oh, meron.
Meron nga dito kanina eh.
3:54. 3:54. Ang bigat na rin, ante.
Parang nag-alas 3 pa lang. Kasi mag alas 3, alas 4 dalawang din.
Walang hindi maglakad yung oras.
Wala.
Ayun oh, kaingay-ingay oh. Pag naglapit ka, wala na.
Wala pa.
Bigat na rin?
Dagsinit sin. May sa kilo siguro, awan pa.
Dito may malapit sa atin.
Ay, may sa kilo ato, yung makuha ng utang. Tabunan ko siguro.
Tabunan lang yan.
Una yun nga matan.
Banto pa diyan lang yan, sa tapat ng puno na yan.
Ta?
Yan, sa tapat ng paa mo. Dalawa yan.
Yung gindo. Ayan oh.
Hmm? Hindi, ba't niya nakita?
Kita yan? Dalawa yan.
Ba't nakita mo, Kuya Dan, kalalayo?
Galing ng mata niya eh, no?
Ha? Kuya Dan, ba't nakita mo? Di ba nakadapa yon?
Yung mata nila yan, pag nailawan mo kasi.
Ay, nagailaw? Ah.
Pag nailawan mo ng ganyan yan, makasinag lang sila, magdapa na sila.
Nini! Agulta!
Kaya hindi ako nag-ailaw po, yung malapit lang, sa malayo. Hindi ano.
Nagulta na.
Dapat pala malayuan ang tingin.
Oo, eh, kaya lang mapagod ka nga lang kalalakad.
Ayun.
Pag nagyuko kasi yan at ano, habang galakad ka, nakatutok yung ilaw mo eh.
Yun pala ang teknikan.
Pag nailingan mo konti, di mo na natandaan ko sa banda.
Nakaano guys, no? Naka-kwansa.
Ano, kadami niya na nakuha.
Dito lang yan sila, pa lubog-lubog. Mamaya, talikod ka lang konti, maglutang na naman sila yan.
Sa ano yung ulo nila? Lutang yung ulo?
Oo, maglutang ng ganyan oh. Kita mo, ibang kulay ng ano nila yan, mata.
Kadadayo na ka na, kita na pa.
Kung nilagay mo, mahal tayo to.
Paano tayo ganyan? Oras sa tutok.
Kaya paano tayo ipang malapitan ganyan, no?
Pag malakay mo, tignan.
Hindi natin Juanay.
Nakadumog.
Hindi mo na nakita yan down? Ba't na dalawa yung ginlagay mo? Dalawa rin yung una dun ah.
Paano?
Ano ko sana makita na ta? Maritas ta.
Yung mata niya daw, yung mata.
Kahit na eh, makita mo rin yung mata niya.
Hindi talaga tayo ekspertong mamalaka.
Ma-expert lang kami magdampot, pero yung magtingin. Yung kwan kasi namin pang malapitan siya, si Kuya Dan pang malayuan eh. Farsighted siya.
Kasi sila kilkilaw na makita.
Farsighted.
Oh, kita niyo mga rinda makita kita nga tuka.
Nakakwan daw yung ulo niya, ante, nakaganon. Tas parang kwan yung mata niya.
Kahit na hindi ko makita na yung
Dahil sa'yo yung katugtog na yun? Saan? Saan? Patingin nga daw.
Saan yung ulo niya? Paano? Layo?
Paano?
Ah, yun oh.
Yun oh.
Oo, nakita ko na rin.
Oh, yun oh. Oh, nagyuko na.
Ay, no, ibang klaseng ulo. Ayun oh, may liwanag.
Nagyuko na yun oh, nagagalaw oh.
Saan din daw?
Ay, pare-pares man yung...
Oh, yun oh, yun oh. Te, nagyuko na nga.
Ano yun, ay, bullfrog?
Hmm. Sisig ah.
Ito, ayun.
Dalawa ito.
Dalawa daw yun. Ay, kitan tayo man tila yung garang galaw.
Oh, oh.
Naagpaypay si Mal. Dalawa nga?
Oh.
Ha? Totoo nga guys. Legit. Ayun, ay, ayun.
Naghiwalay na sila.
Ayun yung isa. Nagalangoy.
Ayun yung ano.
Ayun oh.
Wala na, nagsuot na. Ganyan yan. Ganyan. Hindi mo kasi mapansin pagka naglubog eh.
Mabilis lang.
Diyan lang yun.
Nga?
Ayan oh. Isa.
Yung isa ay?
Ganyan lang nga, hindi man naglundag.
Dalawa?
Dalawa yan eh. Ayun.
Balik ka, board.
Saan ko ba? Sa
Oh.
Oh, may tukling pa kayo ah.
Ayan oh, ayan oh. Sige, surok.
Ano?
Lan.
Bilis maglangoy.
Oo, okay mag-ano, labo.
Kalulubog lang eh. Wala na kagad.
Ay. Ay. Ayan, ayun.
Ha?
Ayan. Two. Ne?
Hindi. Bilis. Mayan, maglutang lang yan.
Isa lang?
Magtalikod mo yan, maglabas lang ang ulo. Makaisinagan nga lang sila yung mag-ano. Mailap talaga ang ano ngayon. Hindi kasi talaga sila madilim na madilim eh.
Saan ba?
Yun. Yun, naglubog na.
Wala. Wala nga mata.
Kaslaman jak masurutan nata nga teknik mo.
Ganda ito, wag malinis ah.
Ilagay na dumaanan ko guys. Ang daw ito ng
Ti mo milang ka adta sa ngumende aja yun.
Diyan?
Kaya lang pagdating mo kung naglangoy ng palayo,
Wala na. Dapat mabilis ka talaga.
hindi mo naman, ano, dapat mabilis ka. Pagdapa niya pa lang yan, maglangoy na yan eh. Dito lang yan sila nagalubog-lubog. Kaya mo, oh, malayo na kagad pag nagdapa. Yan, sa sentro, yan na sa kamay mo.
Diyan sa kamay mo, hindi mo pa makita.
Pag nagyuko na ganon, di mo na maano eh.
Tingin na.
Ano, daga-daga. <laughs>
Dalawa?
Isa lang.
Gadasa ka sa sibuya.
Ano?
Para ni Kwan. Tita Ligaya. <clears throat> Wow.
Saan tiligaya simula kanina wala pa yatang nakuha. Ay, isa rin.
Meron din daw isa.
See? Sibuyas na rin to. Punlaan na rin.
Hindi magsimula ko.
Nga, baka nasakit tungod ko, sama. Manayunan lang ang dati eh.
Namukaingay na naman nila.
Wala na, yun oh. Yan oh.
Saan?
Ayun, ito.
Meron pa yan dyan banda sa tabi niya. Native bata.
Saan?
Ayan o. Native yan, native, malaki.
Ay, native nga. Yan pa isa oh.
Ayan.
Hmm?
Dakma.
Ito pa na eh.
Hala, ba't di ko makita?
Oh!
Ay, oh, see! Animal ka mga tukak.
Oh, Dan!
Hala, katindi naman ng mata mo.
Dakma.
Nag-asawahan na sila eh. Kape.
Dami na yan.
Ay, kape dyan sa kubo. Kape daw muna tayo. Time out, guys.
Pak up, up, pak up.
Hello yun. Ano?
Anong nangyari kay Ligaya?
Santi Pasing daw tulog pa eh.
Daw tulog pa. Daw nagatagtagay nila.
Hindi na nga malakas ang mga buya.
Wala siya sa ano. Time check, 4:16 ng umaga.
Sa isang oras din tayo pala.
Isang oras.
May pagdala ko.
Hindi kami nakailaw sa bukid.
Ito marami ngayon doon.
Ala, ante, ulag!
Oo, piling ko marami dun eh.
Ito din galing siya.
Ito sa kanya yung brand siya.
Marami rin oh.
Ba? Mabigat-bigat din yata yung sako mo, tiya.
Magaling na din magkuha eh.
Nakailan ka rin?
Kamo?
Alam, bilangin niya rin.
Kaya, marami rin oh.
Kumulipagpagdan na.
<laughs> May dalawang native yata ko na huli. Okay.
Ang bagla. Ang tagar-arunan.
Ha?
Kumulipagpagdan.
Baka nga i-salin na lang. Ano?
Video ko nga ilo.
Patong-patong. Patong-patong.
Kunti ang native ah.
Ito na ako na.
Kunti ang native.
Puro bullfrog na rin.
Kunti.
Alas wala siyang makita.
Yung sa amin harap.
Kape, kape.
Kape muna tayo guys. Ano na, lobat na.
Naubos na.
Kape, kape, kape.
Ang people of
Makapatagargar samat na ita kape yaw.
Nasa kape.
Yung meron dito, yung dami kape.
Nagkakla ko na.
May plain doon yung decap.
Ang dami pa to.
Doon di bawas niya no.
Yung bigay ni ano.
Hindi lang kay Manong yan.
Apo.
Tulog pang gusto mo. Wala nang charge ito oh. Ngayon na ano.
Dami-dami nagatunog eh.
Alay, dandani na nasibugan dyan yung saka ko.
<laughs> Paa.
<laughs> Ayun mga ka-dragon, maliwanag na oh. Alas 5 na. Pauwi na rin kami para malinisan na rin yung palaka.
Dami nga busan niya pasan?
Awa, nagdalo sa dalo ka na akam mo ano do.
Nagmaritisan lang kami dito.
Nandun sa bahay ay yung pinaglutuan niyo ng kwan.
Ano na lang magiging ano
Talagang pinano, hindi na pudo.
Ang luto naman daw dyan, ano, minudo. Kaskada igado. Igado nga tuka.
Wala haba na hero oh.
Apaw! Ay na! Maakas na Mario Kaksamot, George.
<laughs> Kulang yung abo.
Marami yata ito ano.
Ay, uwe, malaki tong sako.
Ang kunti lang native, no?
Oo, konti.
Kunti nga.
Ala!
Mas marami yung nakaraan.
Pang-unan na kasi. Dalawang ano na. Ay, wala nang abo pala. Mga pangbalat.
Kailan tipasin sana, nagkuha siya.
Diyan kila Kwan.
Nagpalaka rin naman ako.
Nagsiksik na yan, oh.
May nakatakas.
Yan, oh. Sa pako. Hirap-hirap mong hinanap. Patawarin kita.
Nakatakas.
Nahihinayang talaga ako pag may nakawala.
Nakalusot sa sako.
Hindi lang pala yung kasi.
Ayun guys, hindi natin masyadong ipapakita yung paglilinis. At baka kayo maadiri. <laughs>
Wala tayong maayos.
Na, ang pagkantay na eh.
Na?
Ay, dito na yung pan.
Hindi ah, dyan eh.
Isama mo na dyan.
Sama mo dyan sa tubig. Bago doon lipat sa kabila tubig.
Pagalingan magramas. <laughs> Sige, Rama. Sige.
Nalutlutin. Kanang natin mo sa?
Naluto ne, sige.
Dami.
Gasan niyo itong mga kapatid ko.
Lalaki ah.
Baon daw natin. <laughs>
Anong kasi?
Sa ay ko Arellano.
Walang budget.
Arellano.
<laughs> Naging Arellano na. Arellano?
Tapos ba yung Arellano ng Arellano? Apay amo mag-Arellano.
Drew Arellano? Iya.
Nadurog na yung bata kita ng native rice. Bakit?
Muna.
Tapon ko muna yun.
Kunti nakuha namin ano, native.
Ito.
Yun lang yung kay Ante Pasing.
At nag-ayos ng kalabaw, baka matuloy na.
Tuloy na, araw na.
Wala na.
Ayan guys, hugasan din natin siya ng ano, pinag-anuhan ng bigas. Rasawan. Para daw matanggal yung lansa.
Unsa magarasaw ka?
Na ano na rin to sa ano, sa asin.
Mangibati ka pa eh.
Nilaya mo sa asin.
Nalamas na rin sa asin. Last touch yung suka. Oh, naluto na nga ron.
Ay, sorry.
Kahit di ng suka.
Huwag na yung mali.
Itong malalaki, try natin i-marinate, tsaka ihawin natin.
Bumabarte ko rin lang saka-saka na.
Kunin mo yung kutsilyong gamit ko kanina dyan. Sabi nga.